Daming idol ni ma'am, oh.
Dito
So guys, mayong udto sa inyong tanan, no? Magandang tanghali sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa bodega ni Ninong, mag-update tayo araw ng linggo. Talaga namang kilalang kilala na ang bodega ni Ninong, no, kahit saan man sulok na mundo. At saka dinadayo na rin ng ating mga kababayan dito guys, no. Saan nga ba matatagpuan ang bodega ni Ninong? Dito lang po yan sa Block 1, stall number 32, Bagong Palengke, Taytay, Rizal. So madali lang niyang hanapin nyo guys. Pagdating dito, hanapin lang ninyo, magtanong-tanong lang kayo at ituturo din kayo sa mapagpatanungan nyo. So ayan nga, papasok na tayo, sasamahan ninyo ako. So bago ang lahat niyan, no, bago tayo papasok, magsusuot muna tayo ng face mask. Baka mamaya nandun tayo sa loob, ay pag nagsalita tayo, may matalsikan tayo ng laway, marabis pa. <laughs> Hindi, joke lang. Magpe-face mask muna tayo para hindi na makikita yung kapangitan natin. Napangiti si Kuya. So ayan nga, samahan nyo ako. Ayan guys, no, makikita naman natin na marami talaga palaging customer ang bodega ni Ninong. Ayan, dito tayo papasok. Hi!
Ay, hello po.
Ito si Ninang. So dito tayo papasok, no. So talagang sikat talaga ang bodega ni Ninong. So dito pagpasok pa lang natin dito, makikita na naman natin ang mga madaming mga gadget, no. So ito.
Hello po guys, nandito po tayo ngayon sa bodega ni Ninong. Ang i-flex po natin ngayon ay mga TV, laptop, at saka lahat ng mga pang-gaming phone na gadget. Okay, sample po tayo dito sa Smart TV po natin na 32 inches, Megra HDR. May free na po siyang 16 inches na stand fan, isang induction cooker, spray machine with wall bracket sa halagang 7,499.
Wow, mura naman, no?
Napakamura. Meron naman din po tayong 45 inches po na Smart TV. May kasama na po siyang rice cooker, air cooler, spray machine, at saka wall bracket sa halagang 10,499. Marami po tayo. Meron din po ditong 50 inches po na Smart TV, Megra HDR, 12,599. May kasama na po siyang 16 inches na stand fan, induction cooker, spray machine, at saka isang wall bracket. Ayan, eto. Apat po yung freebies sa halagang 12,599.
Okay.
50 inches na po yan siya.
15.
Sa mga ayaw naman po ng mga pamigay cellphone natin, meron naman din po tayong mga solo. Tulad po nitong isang 32 inches po na Smart TV, 4,999. May kasama na siyang wall bracket at saka speaker.
Speaker.
Ito po yung speaker po natin.
Yan ang speaker mga guys.
Ayan. Malaki po siya, hindi po siya maliit. Okay? Okay, meron naman din po tayong mga bundle items po dito na mga cellphone.
Walang galang po. Isang tingin lang sa amin mula kay Papansin TV. Nasaan ba kayo, kuya?
Bodega ni Ninong.
Ni Nino.
Ayan.
Tuloy-tuloy lang si Sir Sir. Tuloy-tuloy lang, ma'am, mula kay Papansin TV.
Saturday, Sunday sale. Bagsak presyo talaga. Kaya pumili na kayo. Oo. Mayroon pa tayong piso sale dyan, no?
Araw-araw sila nag-i-stock sila.
Yan na lang natitira. I-grab nyo na yung opportunity, yes.
Araw-araw sila nag-i-stock talaga para hindi sila naubusan ng mga stock dito talagang. O, mamayang hapon maglalagay naman kayo ng bago, no, ma'am, no?
Ano po yan? Swertehan po yan. Opo na, syempre. Okay?
Okay.
Mayroon po tayo dito mga bundle po. Ito, mga bestseller po natin itong mga bundle items po natin. Mayroon tayo dito ang isang Redmi A3, isang Oppo 17K with 2 freebies sa halagang 6,499. Okay, napakarami po niyan.
So ako talaga, pura panalo.
Marami.
Ipakita natin.
Na dalawahan na cellphone. Ayan din, naka-promo ito.
Yan.
Ito man. Yes, Redmi A3 at saka Tecno Go Spark 4.
Wow. Ito hindi pa ako nakatry niyan ang Redmi. Okay, no?
Yes, sobrang maganda. Malapad siya at saka mahaba.
Uy, parang iba na ng imong <laughs> malapad na mahaba, ha?
Sobrang maganda. <laughs> Madam, grabe ka na.
<laughs>
<laughs> At saka yung likod niya, madam, is ano na siya pa, yung tawag dun, yung paglass.
Oh?
Sobrang ganda niya. Paglass na siya.
So, ilang mga ano yan, yung mga RAM, yung gigabytes ba yun?
Ito yun. 64 lang. Oh, lahat ng latest namin dito, 64 GB lang siya.
64. Tapos, ako, hindi talaga ako marunong din magpindot-pindot yan, kaya hindi sa, oo.
Oh, marunong ako pero hindi ako saan ba itong touchscreen, ganito. Diyos ko.
Ayan, may mga touchscreen. Ayan ba, ay second hand pa rin, di ba?
Yes, sikanan pa rin po siya.
Oh, ito pa rin yung laptop. Magkano nga?
3999
Oo. So, sa mga naghahanap ng laptop, guys, no, ito pa rin nakasale ay 3,999 pa rin.
99.
So, ayan. Ito lang yung pindot-pindutin. Ako, magaganito-ganito lang. Hindi pa ako marunong talaga niyan.
Oo.
Ayan. So, makikita naman natin na may mga customer dyan.
Ito yung touchscreen namin.
Ito. Ah, touchscreen. Paano ba dito lang pindot-pindutin?
Yes. Oo, ganyanin lang. Pindutin lang siya.
Yan yung touchscreen.
Pwede siyang i-ganyan, pwede rin siyang i-dito ka lang magano.
Oo. Ah, ito yung presyo niya. Ito, 4,699.
469.
Ito yun, guys, touchscreen na daw yan.
Tapos kuha ka dito, madam, ng isa pang
Ito, mayroon tayo dito pala, ma'am.
Ah, sige, papiso deal tayo, mystery tayo.
Oo.
kuha kayo dyan ng isa, kukuha.
Ah, ibig sabihin, bibili ng isang cellphone, tapos mayroong mystery box.
Ayan. Mystery. Oo. Meron kang ganito.
Oh.
Pag bibili kayo dito, kahit saan dito na hindi nakabundle, ito yung mystery parcel papiso namin.
Oo. Oh,
Makaka-avail ka nito kung bibili ka dito. Kahit saan dyan.
Ng cellphone, kahit saan dito.
Oo, kahit saan dito.
So ito guys, no, ito yung ma-avail mo kung bibili ka ng isang cellphone kahit saan dyan, ay ito yung makukuha ninyo.
Yes.
Oo.
Freebies na rin siya. Malaki na yung discount mo dyan. Ito naman, may naka-promo kami dyan. Ito. Pasok kayo. Pasok po kayo, madam.
Papasukin mo lang.
Bossing, pasok lang po.
Oo.
Murag nahadlok man sa imo.
Oo nga eh. Huwag kang matakot, ako lang to.
<laughs> Ito kasi malapit na talaga magbukas ang klase, baka ito ay kailangan nyo sa inyong mga estudyante, no? Kung dalawa ang estudyante nyo guys, ay ito na, dito na po kayo bumili sa bodega ni Ninong. Ito yung may Tecno 2024 Go Spark. Ito yung maganda talaga. Pwede siya downloadan ng mga laro, kalimitan ngayon ML, tapos magagamit po to sa yung sa klase. Ito, may mga Redmi din siya. Ito, maganda lahat to. At saka may pa-previous din siyang speaker at saka stand phone. Lahat po dito may pa-previous. So, yan. Dito tayo. Lalabas din tayo dito.
Class A yan? Sa 5?
Madam,
Ako masama po naman isa na lang. Barat sa
halika, madam.
Postian.
Madam.
Postian.
Magkano bili mo niyan?
3-7.
37. Yan, ito yung ano? Oh, sana all. Ang daming laman ah.
Buy one take
Buy one take one. Baka yung buy one take one yung ano, yung nakabandel ang hinahanap ni ma'am.
Ito ba ito niyo ate o itong isa?
Ano ba yung isa?
Ito yung 1K. Eh, search ko lang po kasi iPhone. Wala kaming iPhone eh.
Ay, ito. Ito. Ayan, ito yung speaker. So, yan. So, mga guys, so talagang 45.
Bayad na si sir, oh.
Oo, wala nang ano.
Wala nang kimi-kimi. Saan po kayo galing?
Antipolo pa.
Sa Antipolo? Sa Antipolo galing si sir. Ito yung binili niya, oh. Tapos ito yung mystery box. Ay, excited ka na ba buksan mo yung ano mo?
Ay, di sa akin yan, di ako excited.
Ay, hindi pala sa kay sir daw. <laughs> Kaya hindi siya excited.
Di ako excited, di sa akin eh.
Pasaway. Hindi, siyempre makikita mo yun. Thank you, sir. Ano yan? Original din?
Ang ginanda ng binabali-bali pa.
Ha?
Nakabali pa guys.
Oh, nakabalot pa, nakabalot.
Oo.
Nakabalot.
Ayan, iba-vlog natin yung bagong gadget ay.
Oy, gusto nyo, unsa man ni, mayroon ditong messenger?
Wala po.
Ay, wala de. Oo. Hello. Ano ba talaga ang gusto mo? Unsa man? <laughs> Unsa man imong gusto? Oh, ay, wala pa palang battery. Na ano sa halagang 700, ayan.
Doon lang Pwede man lagyan ng memory.
Pag bumili kayo ng isang cellphone, mayroon kayong makukuha piso.
Naka-live pa naman yun.
Ayan, so mga
Kung ayaw niyo po naman ng ganito,
Naka-live.
so, yan mga guys, yung bagong cellphone, ha.
mayroon naman po tayong previous na speaker at saka
Patingin nga guys.
Ayan, 700 lang.
Marami tayong pagpipilian.
Piso deal, ano?
At naka Type C pa yung ano.
Type C na ang kuan.
Pati yung camera niya?
Damdamin lang nila yung ano, kung ano man yung mapupunta.
Ayun ang camera nyo mga guys, ang linaw.
Eh, di ibig sabihin, ano?
So halagang 700 lang.
Hindi, pwede dyan magkuan? Pwede mag-Facebook, hindi no?
Hindi po.
Ah.
Hindi, pang mga ano lang siya.
Pangtawag po.
Tawag, text lang.
Eh, paano? Bakit may kamera siya? Paano natin?
Ayoko na, liligpit ko na. Oh, liligpit ko na guys, oh.
<laughs> Hindi, ibig sabihin, bakit may kamera?
Parang makeup lang.
Unsa man eh?
Ayan, bagong promo na i-promote natin to. Sa halagang 700, napakasimple lang.
Oo. Sa halagang 700 ay, ano na, clip lang siya, clip.
Clip na, no?
Ayan.
Ayun.
Tapos, pindot-pindot lang, hindi to siya touchscreen, touchscreen ha.
Okay lang yan. Oh, dati nga, mahal yan eh.
Oo. Ito yung 700.
700 lang,
Magkano lang?
O, original, hindi.
700. Opo, original.
700.
Original daw ni. Mm.
Malakas po yan sa signal.
Ay, tablet no?
Anong tablet?
Ano ba?
Hindi.
Laptop po yan.
Ha?
Laptop.
Laptop. Aba.
Oh, siya man kadiha to.
Nagkamali na, madam, sandali ito bayana yan.
<laughs> Nabuang na. <laughs> Nabuang na si to. Ala, uy, tika lang, naka-on pala tong video ko.
Saba mo itong bata, bayana na eh. Samok-samok nagbibideo rito. Magyaw-yaw ka naman di ay.
Tony, mura ka nang nabuang. Anong tablet? <laughs> Laptop yan.
Laptop.
Ah.
Parehan mag-itsura lagi. Uy, magulo na mo.
Kung gusto nyo, yun na lang. Maganda kasi ang kamera niyan.
So pag pinili mo ito mga libre.
Na-try na kasi yung AO5 eh, Samsung.
May mga libre pa rin sila.
Nawala Yan yung nawala eh. Ninakaw ng kaibigan din namin.
Ay.
Maganda to kasi type C na rin siya.
Oo.
May mga libreng accessory dito.
Tsaka hindi siya ano, madaling
Mahaba na naman. Din siya,
Sa halagang
malobat.
hindi ko rin siya ano, padating.
Ay, sa cellphone po ni Ninong kasi na-try ko na yan. Matagal po malobat talaga. Mm. Po nyo nahanap ang bodega ni Ninong.
Ah, through ano lang po, sa TikTok at saka sa Facebook.
Dito nga lang yan. Mas mura kasi.
Kaya nga, first time ko nga pong pumunta rito po eh.
Oo. At saka ma'am, ngayon ang bodega ni Ninong ay sikat na po talaga yan. Kasi nakikita na yan sa ano.
Lagi kong pinapanood, nakafollow nga po ako.
Oo.
talagang ninakaw yun, no? Baka doon sa ano, kapitbahay.
<laughs> Gikawat.
No, joke lang.
<laughs> Gikawat.
Ikaw. Mga Bisaya din kayo?
Ayan nga guys, no.
Ah, Bisaya tayo, Bisaya.
Ay, saan po ba kayo galing, sir?
Ay, Ilocana. Kababayan mo.
Ay, uy, hindi Bisaya ako, no.
Ay, hindi ba? Bisaya rin. So, saan ba galing kayo niyan?
<laughs> Ilocana po sila.
Ah, dyan lang po sa Taytay.
Ah, tayo lang.
Ah, Oh, pwede kayo mag-shout out dyan sa inyong mga kababayan.
Malapit lang po sila mga. Shout out sa mga kababayan natin.
Hello po.
Punta na kayo rito.
Ah, bili na po kayo sa bodega ni Ninong po. Makakamura ko po kayo dito.
So, ikaw, boss.
Ay, ikaw, sir. Ah, mahiyain si sir.
No comment na lang siya, no comment.
No comment. Ayan nga, no, ginatry pa nga yung binili nila ni sir na cellphone.
Kayo, madam, huwag kayo mayag.
Ayan po yun ang Galaxy, no?
Maganda itong cellphone, no?
Ayan, naka-open na siya. Ayan yung Galaxy.
Alam mo, magandang cellphone to ngayon.
May ano pa yun si Busi, adapter ba?
Di ba ngayon, no?
May adapter.
Maganda to.
Ang nagkuha nga ng misteryosong box.
Na lang.
Magkano ko?
Ito na.
Parang malapit na maubos yung misteryoso na box, ah.
2.5 lang. So, may mga libre pa.
May charger ka naman dun, madam, no?
Ay, libre sila mga accessory.
Adapter?
Oo, meron.
May free Ito, 1,000.
Ay, walang free adapter yan. Wala. Kasi yung binili namin may free adapter eh.
Lang at saka
Tignan mo na.
Ayan yung binili nila ni ma'am.
Smart 8 po.
Hmm?
Smart 8.
Ay, Smart 8. Na, anuhin mo kung alin ang mabigat.
Swerte lang dyan ng mga laman dyan. Talaga, no, no.
Inaalog pa pala yan.
Ano lang.
No, pwede po ano
O, pwede alugin.
Kaya ito
Alugin mo, sir. Timbangin mo, kumuha ka pa isa. Ayan, habang ang ano, tinitimbang ni sir kung namimili kung alin ang ano niya dyan. Pipiliin niyang misteryosong box.
Ano, papalitan mo na lang.
Ah. Di, malaki kasi ang pinipili ni sir. Ayan.
Ano, okay na po. Madam, i-shoot ko na po.
Ninyo napanood.
Sa'yo.
Oo. Siyempre, ang bodega ngayon ni Ninong ay sikat na po ito sa YouTube. Ayan. Ayun, yung cellphone na yan, gagamitin ba yan sa para pag-eskwela sa mga bata?
Sa akin yan, ma'am. Sa ano ng mga contact.
Contact, personal contact lang.
Personal contact. Ayan. Yan, magkabayaran na nga sila. Oo, yan. Ang binili nilang cellphone. Simple lang talaga dito kasi, ano, murang-mura lang. Ayun, ang dami-dami ng customer dito.
Pwede rin yan. 349 eh. 170.
Uwi sa akin 1.8. Nag-isa lang po yun, walang kasama.
Anong binili mo, ma'am?
Mystery gadget.
Yan ang binili mo? Magkano bili niya, inanak?
1,699.
Oh, 1,699, guys, no? Ayan nga, kasi ang dami talagang, ayan. Ang daming bumibili ngayon ng mga gadget ngayon, guys, kasi malapit na ang open ng klase ngayon. Inaanak, parang ubos-ubos ng laptop nyo ngayon.
Nagkakaubusan na po ang laptop.
Agoy.
Every 2 days time nagre-restock naman ako. Kasi laging sold out.
Ganon na ba talaga kasikat ngayon ang bodega ni Ninong? Eto si Inaanak ha, bidang-bida lagi sa mga vlogs dito.
Okay. Magsasample ako isa. Mouse, yung mouse pad.
Ah, oo.
Basta marami po.
Oh, sige, basta marami, sige.
Nasa 7 items sila.
Napapagod na si ma'am sa sobrang
Oo.
Oh, nagkakasakit na si
dami talaga. Basta rito talaga yung presyo.
Opo.
inaanak.
Oo.
Mapapamura ka talaga sa sobrang mura talaga.
Oo. Ang pinakamura po namin na laptop is 2,999 pesos. Okay.
Ano yan, ma'am? Touchscreen na rin, hindi?
Hindi pa naman.
Dipin pen. Ay, ano,
Oo.
Manual na ano.
ganito, ganito.
Opo, opo. Ayan.
Ibabalik natin, ma'am, ha? Medyo pagod na si ma'am.
Okay.
Mga customer pa dito.
Ito.
Ayan si Kuya.
Kuya, saan po ba kayo nanggagaling?
Okay.
Saan kayo galing? Sa Cainta?
Meron po tayo ditong Infinix GT20 Pro gaming phone for MPL.
Talagang dinayo pa ninyo dito ang bodega ni Ninong? Paano nyo nahanap po ang bodega ni Ninong?
Ito ay nagkakahalaga po ng 14,499.
Sa vlogs. Ayan. Siguro kuya, mag-umpisa kayo mag-vlogs ngayon.
Ay, napakaganda nito, bossing.
<laughs> Oo.
Ito po yung display po nasa likod.
Sana yan, maganda yan.
Kung bibili niyo po ito sa mall, 16,999.
Pwede mong gamitin sa pag-vlogs. Yan.
Kaya lagi ko talaga siyang mag-update sa mga price talaga.
Panalong panalo.
Tuloy-tuloy lang lagi.
Oo.
Oo. Tuloy-tuloy lang tayo dyan. Okay.
Tuloy-tuloy lang.
Meron tayo ditong isang Infinix na Smart 8 64GB, isang Redmi A3 64GB, isang portable speaker, isang phone stand sa halagang 6,599. May cellphone ka ng dalawa.
Yeah!
Ayan.
Hindi natalo talaga sa presyo niya.
Oo, syempre.
Solid na solid na.
Okay. Meron din tayo ditong tatlong freebies. Ayan. Isang phone na Y81, isang Redmi A3 with tatlong freebies na yan na, isang selfie stick, mini fan stand ng phone sa halagang 5,299 na lang. Oh, di ba?
Puro na nga, panalo pa rin. Lahat panalo lang, lahat ng mga item dito panalo.
Panalo, yes. Napakarami po niyan kasi, opo, magkakaiba yung mga gusto ng ating mga minamahal na customer, kaya iba-iba talaga, assorted yan, random.
So hindi ka nalogi doon sa mga presyo ng binibigay. Oo, iba iba.
Yes. Okay, sample pa tayo ng isa.
Oh, yan.
Isang Oppo A5s, isang Itel A50, ito yung pangmalakasan nating Itel.
Ayun, oh.
Isang selfie stick, isang mini fan, rechargeable na po ito sa mga hindi pa nakakalam.
Okay.
Isang phone stand sa halagang 5,999 na lang.
Alright.
Lahat na yan mapapasayo.
Hindi pa rin talo sa 5,999. So, ang daming items, dalawang phone pa siya.
999. Dalawa na yung phone mo, tatlo pa yung freebies mo.
Alright.
Inaanak, at tinatanong, ay itatanong lang natin, no, siyempre sa mga bukid dyan, sa mga Bisaya dyan na gustong bumili ng cellphone, ano ba ang pwede nimong mairekomenda kasi uso-uso na ngayon ng mga laro na ML?
Okay.
Ano bang pwede mong i-recommenda dyan na ano?
Okay, mga pang-gaming phones.
Oo, pang-gaming phone.
Dito po tayo sa mga
Tayo.
Oh, yan, yan, yan.
pang-gaming phones. Okay.
Tara na, tara na,
Andito po talaga yung mga...
Daming idol.
sa Taytay,
<laughs>
Daming idol. Daming idol ni ma'am, oh.
tara na.
Dito pa si ano.
Dito lahat talaga ang mga presyo. Mapapamura ka talaga. Sa
Mapapamura tayo dito, guys. Eto si Kuya, mayroon din tayong customer dyan.
Okay, saan tayo naman tayo?
Ayan,
Saan tayo?
Okay, ito yung mga gaming phones natin.
namimili si Kuya. Ay, saan na? Nandito na.
O, request mo, madam.
Okay, pasok kayo dito.
Pasok dito
papasok
Pasok,
tayo.
talaga.
pasok.
Pasok dito.
Okay.
Dito tayo mga vloggers.
Sandali lang po, excuse me po.
Oo. Oh, excuse me po.
Okay.
Dito. Uy, iniwan natin yung isang vlogger natin.
Ay, nandiyan lang yan. Sige lang.
Okay, meron tayo ditong Itel RS4. 128GB na po siya, 16 GB RAM. Sale po yan siya ngayon. Sa halagang 5,799 na lang. Okay.
So, kumusta ang kamera niyan, ma'am?
Ay, maganda.
Oo.
Maganda yung camera.
Tingnan ka ni ma'am. Alright. Yan ang sinasabi ko.
So, yung kasi ngayon, marami nang gustong magbalak na mag-vlogs, mag-TikTok. So, anong maire-recommenda dyan? Yung malinaw na malinaw na hindi magalaw yung...
Okay, ang may re-recommend natin, ito siya, ito.
Oo.
Magaganda po talaga yung mga brand ng mga cellphone natin. Mga Infinix, Tecno, Itel.
Lahat yan fast charger na rin.
Ay, oo naman po, syempre.
Iyan, ang
Kasi
Okay.
gaganda.
kalimitan ngayon ha, yung mga ano, naghahanap ng malinaw na malinaw na kamera.
Malinaw na malinaw.
Mayroon tayong malinaw na malinaw na camera. Papakita ko sa inyo mamaya doon.
Oh, sige.
Sige, yan.
Yan ang aabangan natin.
Dami talaga
Okay.
Oo.
tagahanga ni ma'am talaga.
Oh, pero nakalagay ngayon hot na hot.
Ma'am, ito lang ang pagkakaalam ko. Kagaya nitong Smart 8.
Okay. Sige, sige.
Pag bumili ka ng pag-individual, ibig sabihin pag isa, meron kang mystery. Lahat nasa ba yung mystery?
Oo. Ayan, yan, yan.
Hindi
Pag
Mystery box.
mystery.
bumili ka ng isang cellphone, kahit anong cellphone yon, Kahit anong halaga, ganito yung makukuha mong mystery piso.
Aba, ma'am, ugay mo nga kung ano yung ano, ugay mo nga, ugay. Kung tumutunog.
Ano na
Ay,
Tumutunog.
iuuga na ngayon?
ayan, si ayun, oh.
Tumutunog, may laman
Oh, yan, ayun,
Umuuga na.
talaga siya.
oh.
Oo, ayun pa si sir. Oh, bumili na kayo dito, guys.
May laman. May laman po yan.
Parang nagdududa na ako kasi pag sumasayaw eh.
Ayan. Oh, sila si ma'am.
Ayan. Ayan. Opo.
Hindi, wag mo na. Ninong, Ninong, talaga si Ninong talaga, magaling.
Ayan, ito yung mga mystery, ito po siya, magkakaiba po ito ng laman. Random.
Yan. Baka naman mahilo.
Marami siyang laman.
Mahilo yung laman dyan.
Sulit talaga kumpanya ni Boss Ninong talaga.
Hindi na.
Oo.
Marami tayong mga pang-gaming phones dito. Meron tayo ditong Note 40 galing sa Infinix, 256 GB, 16 GB RAM sa halagang 9,500. Meron din tayo ditong Infinix Note 40 Pro, 256 GB na rin po siya, 16 GB RAM sa halagang 10,500. Meron tayo ditong Hot 40 Pro, 256 GB, 16 GB RAM, 7,199. Meron din naman tayong ditong Infinix Hot 20, 128 GB na po siya, 7,600 ay 5,799.
Memorize talaga ni ma'am.
Meron naman din po tayo ditong Note 39 Infinix, sale po yan siya ngayon, 6,599 na lang po.
Ay, basta lahat yan, may kasamang Mr. Box, piso.
Mayroon, syempre.
Lahat ng items na
Opo, eto, meron naman po tayo ditong Hot 30. Eto, 5,999, 256 GB na po ito.
Inanak,
Pati,
Diba?
at matanong ko lang, bakit ang pangalan ay Hot?
Hot, kasi hot.
Kasi, <laughs>
Oo. Galing po ito sa mga Infinix.
okay, usap tayo.
Ay, ito po nandito. Okay. Okay. Mayroon din naman po tayo dito mga Tecno.
Usap tayo.
Tecno, ayan, ipapakita yung Tecno.
Okay, eto. Tecno Pova 5, 256 GB, sa halagang 6,699. At saka itong Tecno Pova 6 Neo, 7,099. Sale po yan siya ngayon. Meron naman din po tayo ditong Tecno na 20C, 5,199, 256 GB na rin po siya. Meron din tayo ditong ITEL S23 Plus, 6,799. 256 na rin po siya.
May mga freebies din ito.
Lahat po yan may mga freebie, syempre.
Lahat yan, ganon din.
Well,
Yung Realme natin, inanak, huwag mong kalimutan.
okay, meron tayo ditong Realme Note 50, pang malakas ang Realme natin yan. 3,699 pesos, 64 GB na po siya.
Ilang gig naman yan?
Okay.
Okay.
So, lipat tayo. Ma'am, ito naman, ma'am.
Lipat.
Pang, ano naman ito?
Okay.
Pang kids.
Dito naman po, MXS tablet po, C18. For kids lang po ito siya. Pangbata lang po siya, opo.
Pang
Tayo ditong Infinix 030, 256 GB na rin po siya, 16 GB RAM. Napakalinaw po ng camera niyan. 8,999 na lang.
fast charger. Anong kasama sa loob?
Fast charger. Meron siyang casing, charger, tapos may tempered.
Tapos, ma'am, ano na rin siya?
Oo.
Ibig sabihin, fast charger.
Ay, super. Fast charger to talaga.
O, ngayon, ang tanong naman, yung warranty naman yan.
May mga warranty naman po tayo. Sa amin po dito is 1 week warranty, 2 days ang replacement. Pero may 1 year warranty naman po ito sa service center niya.
Okay, ma'am. Maraming maraming salamat. Mula kay
Okay. Mga gustong mag-vlog po naman dyan or mahilig sa camera, internet, eto po yung may recommend kong maganda.
Maganda na po yung camera, ma'am. Paano halimbawa kung halimbawa ay magalaw yung video nila, naglalakad habang nagbi-video, malinaw po ba talaga ang ano?
Super malinaw. Malinaw po yung camera nito kasi ito po talaga, na-testing ko po ito eh. Nakikita ko po pag nag-unbox, nakikita natin yung mga camera niya kung gaano siya kalinaw.
Pero mataas na, oh, mataas na siya, no?
Oo.
Ipakita mo nga inaanak yung ano niya.
Ito, 256 GB, 16 GB RAM, ayan.
Oo.
Napakataas. At saka yung speaker niya galing din sa JBL.
Yan talaga daw. Halimbawa, magkano naman po yan ngayon?
8,999 na lang, ayan.
Ay, iyan guys, oh, makikita nyo yung presyo at saka hindi kayo magsisi kung iyan ang bibilihin nyo. Sa mga gustong mag-umpisa mag-vlogs, sa mga TikTokers, sa mga nag-upload sa YouTube, ayan, saan pa kayo?
Oo. Ito po yung recommended natin.
Oo. Yan ang i-recommended ni inaanak kapag pumunta kayo dito sa bodega ni Ninong.
Correct. Oo.
Ayan. Daghang salamat, inaanak.
Daghang salamat.
Yan, si Ninang, ayan. Thank you, thank you sa pagbigay nyo ng oras sa akin, no?
Thank you.
Sa pagsamok-samok na ko sa inyuhang bodega, no?
Okay. Okay ra, ma'am. Okay ra.
Yan, daghang salamat. At ito nga, may customer pa sila. Yan, daghang salamat.
Kuya. Ate.